Hey guys, what's up guys? Di amid ni sa one sit yo So, Muna yung update ris kalsada ko yo. Oh, uh -huh. basta ting init goy. Gahi gi kay ning yuta dere goy pero kuan goy pero kaning ting ulan na murag basakan. Oh. Update dere goy mo ni balay dere na mo goy. Oh. Bukid-bukid dere dere pero bagtik teknik balay dere goy, mansion. Oh. Bagtik tik na goy, napay tindahan kada ko. Hey. Mm. Wala yung tindahan diri pag ni mo goy pina goy ko. mawani dali o oh, kang wani triple G <laughs> o oh, triple G <laughs> 6G <laughs> o oh, wani goy o oh. dagan tanan dali makapalit ka na ay tawas na ay Johnson nga BB na ay mga haplas siyempre uy umiga ko oh. na ay umiga o oh. ah tanan. Pambata na atanan, na sinilas na itanan, sinina na brief na pante, bra na dream, mahapit na magtukurig ibon ri Natasya. Oh, MSA. Oh. Wala ko na pitris balugwan koy. Oh, asin so na gud kay ni Dria kay di naman lapok koy Natunguna, Natuon na gyud basakan man ni Dria. Oh. So mani oh, daghan kayo inyo mapili Andre koy, ani lang mo dire pag Kung taga Botuan mo, taga Surigao ani ara lamang inyo baluguan. Kay makapalit mo dire komando nga posporo, wala ni sa sinyo. Action, wala po na inyo. Kaning chlorine nga tag kuanon, 1 million. Oh, wala. Wala sa inyo. Oh. Mga taga Surigao, Surigao City, Botuan City ani ara lamang dire ya. Toyo nga nag-iisa na lang. Oh, dire ras baluguan makita. Oh, ingani na mga uh, asukal diri ara na ma makita ninyo. Diri sa Baluguan, ah uh, sakop ni sa Simbalan. Oh, Agusan del Norte. So kung kung wala sa inyo diya sa Butuan City, diya sa Ciudad kani Pansit Canton, na ara diri makita sa 6G. Oh. So, oh crispy, oh crispy fry. Oh, na ara diri tanan. Kaning Coca-Cola. Oh, sito, Cobra. Sprite Royal Oh, wala dia sa Butuan City. Anyar lamang diri ah. Kay kompleto gini diri mga sari-sari store. Oh, na mga lighter. Lion Tiger. Oh, mga ahas nga Tiger. Oh, tanan. Tanan, baliga. Tanan, baliga. Tagpiso, piso tag ra. Oh, oh niya. Tag Atomos Butuan. Bahal man. Tag size. Tag 20. Diri, tagpiso ra tanan. Oh, pero ang pamasahe, 1 million. Oh, ano mo diri ah? Oh, para sa mga babae, modis. Oh, para sa mga bata, sophistic. Oh, kung wala ka sinsilyo, naatay si sinsilyo. Oh, Max, niya, unsa man niya? Unsa ka ni? Kindi kindi mikir. <laughs> Basta na diri dagan. Oh, ani ra lamang diri sa Triple G. So, makita diri sa Balugwa, sitio Balugwan. Oh, -so barangay Simbalan, Agusan del Norte. So, Ani kung wala kung wala sa inyo diya sa Butuan City, Surigao City. Ani ya kay naatanan diri -a. mga kasi klasing baligya tag piso ra pero ang pamasahe 1 million. So mo bye-bye. Ha ha ha!